Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata 4, mula ika-35 hanggang 40 bersikulo. Pinatigil ni Jesus ang bagyo. Kinagabi ay sinabi ni Jesus sa mga alagad, "Tumawid tayo sa ibayo." Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila'y hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, balewala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, "Tigil!" At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka!" Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos, sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, "Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya." Naranasan niyo na bang magpanik dahil sa isang problemang hinaharap niyo? Yung tarantang-taranta ka at alumpihit sa upuan, di mapalagay at kabadong-kabado. Tapos, maalala mo, ay, magdarasal muna ako. At tatahimik ang lahat, kahit panandalian. Tahimik ang isip mo na tumatakbong matulin pa sa motor sa bus lane ng EDSA. Ayan, kalmado ka na. Hanggang maisip mo muli, paano kung di matuloy yung inaasahan ko? Anong gagawin ko? So hahataw na naman ang utak mong kung anong sarit-samot na senaryo ang nai-imagine. Tulad lang siguro ng mga apostoles sa ating pagbasa ngayon. Biruin nyo, napakalakas siguro talaga ng bagyong iyon dahil pati ang mga tagasunod ni Jesus ng mga bihasang mangingisda ay natakot. Sa kanilang pangangamba, ginising na nila si Jesus na tulog na tulog sa may hulihan ng bangka at sabay sumbat, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapapahamak kami?"
Katakatakang tulog na tulog si Jesus, ano? Kahit na hinahampas na sila ng malakas na hangin at alon. Either dahil matindi ang pagod niya o di kaya dahil hindi siya nag-aalala. Alin man ang dahilan, nagkaroon tuloy si Jesus ng pagkakataong ipamalas sa kanyang mga disipulo ang tunay na kapangyarihan ng may likha. At dahil siya ang may akda ng buong mundo, sumunod lahat, pati ang kalikasan. Sa pamamagitan lamang ng salita, tumigil ang bagyo at nanumbalik ang katahimikan. Makatapos nun, hindi niya pinalampas ang pagkakataon upang kantsawan ang mga disipulo at sinabing, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Malinaw na hindi pa ganap ang pananampalataya ng mga kasama ni Jesus. At ito'y marahil hindi pa rin nilang lubos kilala siya. Mas ginusto nilang paniwalaan ang kanilang takot at duda kaysa maniwala sa mga pangako, pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos. Pero alam nyo, ang pinagdaan ng duda ng mga kasama ni Jesus mahigit 2,000 taong nakaraan ay siya pa rin pinagdaraanan nating duda sa pangkasalukuyan. Pag inabot tayo ng matinding suliranin, kung minsan tayo'y tuliro o di kay aligaga, kaiisip ng paraan upang malutas ang problema. Nag-o-overthink tayo. Kaya walang tigil ang takbo ng ating mga utak. Pagod na pagod, kaiisip. At pag naubusan ng solusyon, dun pa lang magdarasal. Tatahimik at babalik ang kapayapaan. Ngunit pag natagalan ang inaasahang sagot, babalik na naman si overthink at mawawala ang kapayapaan sa puso natin. Ano ba ang kulang? Nagdasal naman tayo. Mga kaibigan, ang susi sa talinghagang ito ay matatagpuan natin sa kasulatan sa mga Ebreo, Hebrews 11:1. Ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Pananampalataya ay paniniwala. Nagdasal ka nga, pero naniniwala ka bang kaya kang tulungan ni Jesus sa kanyang paraan at sa kanyang takdang oras? Ang magandang aral sa pagbasa natin ay sa mga sumusunod na kabanata, malaon makikita nating lumago ang pananampalataya ng mga apostoles dahil napatunayan ni Jesus na lagi nilang kasama ang kapangyarihan ng Diyos.
Ganun man sa atin, kung nais nating lumago at tumibay ang ating pananampalataya, ay hilingin natin sa Maykapal at nagawaran tayo ng grasya upang lubos siyang makilala. Ugaliing magdasal at pagnilayan ang mga pagbasa mula sa Biblia at maghanap ng mga katulad mong taong nais lalong makilala ang Panginoon, sa simbahan man o sa mga samahan o community. Ang mahalaga ay mag-umpisa at malaon parang muscle ng ating katawan sa paulit-ulit na pagsasanay at pagninilay, tiyak lalago ang ating pananampalataya. Kung kayo po ay na-bless ng ating reflection, huwag kalimutang i-like, share at subscribe ang Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po.